Lami talaga sungugin yang mga walang bukog. Parang si Gord. Gagawin ko ang lahat, Gord. Makulkog ka lang. Pero mura man og giganahan si Gord. Sige, sige man. Eh si Gord ba dyan? Nag-joke ra ta. Kaya dito sugdan na natin ang kulkog natin mga kulungo. Kung wa pa di mo kapalo sa atong page. Aw, nga naman igwa pa. Kaya sawin mo, Gord, ang unang kulkog natin. Kaya dito, mukhang alanganin pa ang aking tuwad. Impas talaga ang yotba kasi na-stand sa, sa bula-bula ni Gord. Ay kamahak, nagdila-dila pa. Bunloton tanay mong dila ron. Kaya dito mag-slide sana ako sa baho. Ang problema, nandito si Gord sa katubuhan. Nag-spray pa sa kanyang gahom. Kaya hinahinay lang akong tumuwad dito sa kontra kasi ang daghan nila. Kaya dumalaga na lang ako kasi baka maimpas tayo. Nakitaan ko ang kontra dito. Gusto siguro nilang putlin ang kahoy dito. Kaya sinabayan ko na lang ng K I sabay kulko. Kaya bulagta na naman ang Gord. Kaya dito sinulod ko na sa tower kasi hindi na talaga ako mapugngan dito. Kasi sobrang isog ko na. Ay nakamahak. Hiwi yung ating kulkog pero naimpas pa din sa ating kauban. Dito makita nyo si Gord na hindi na talaga gagawas kasi nahadlok sa ating kulkog. Pero ating sudlin para impasin. Kulkugin mo yot. Kaya impas na naman si Gord. Kinasa ko dito sa utan. Sabay tigbas-tigbas. Nandito si Gord. Ay slide din. Ay kulkugin. Kulirit tuwa din. Tigbas-tigbasin sa ating amol sabay slide din. Mukhang hindi na nalingaw si Gord mga kulungo sa ating ginabuhat. Kasi kinulkog ba naman natin ng taman? Kaya ginamit ni Gord ang kanyang gahom dito sabay kulkog ko. Inundang na lang niya ang kanyang gahom kasi tinigbas-tigbas ko na. Hindi pa abutin ang ating tuwad kaya inislidean ko na lang. Kaya tumba na naman ang Gord. Hindi ko na siguro maabtan ng buhi si Gord kasi kinulatan ng ating kauban. Dexter na lang ating tuwadan. Tigbasin mo yun. Ay hunatig kulkog. Pistulang karaan kadagan pa kang ungguya ka. Ay tuwad eh. Siyempre, hindi na makadipinsa ang kontra kaya nag-lord na tayo. Impas na ang lord mga kulungo. Pinangita ko si Gord. Ay nandito pala sa katubuhan. Kinulwa pa ang kanyang gahom kaya kinulkog natin. Hindi siya naigo kasi sobrang kusukan dagan niya. Ay kamahak. Mukhang impas tayo ni Dexter. Pero si Gord ang ating punteriyahin. Kiyakiayin mo yun. Ay kimpasin. Tuwadin. Taganin. Pero impas ang yut ba mga kulungo. Dito tago tayo sa katubuhan. Nagira ng ating kauban. Sabay gamitin ang ating pangkulkog. Ki-spray. Pistulang karaan mo. Impas ang dolor mga kulungo. Kaya dito sinulod natin yung Gord. Ay tuwadin mo yun. Sabay taganin. Islide din. Impasin. Kaya dito kinulkog ko si Saber. Pistolang huwag ka nang dumagan, Bir. Dito, kinuha na naman natin Lord mga kulong kasi wala nang kontra. Dinulwa na naman ni Yutba ang kanyang pagkalutay sa kanyang katawan. Kaya susunod yan kahit sobrang daghan ng kontra. Pong toa, bikil, balig, lawas ni Yutba. Kaya dito kuha ako ng mananap dito. Nakita ko si Saber sabay kulkog ko. Ay kamahak inarsa tayo. Tuwa din mo yut. Ay tigbasa sa mall. Dirit ang Saber na to, hapit tayo na impas. Kaya dito ginamit ang ating pantuwad. Ay tiwa. Sablay ang ating tuwad. Tuwa, inarsa na naman tayo. Kaya nakabalos talaga yung Gord dito. Yeah, kinatawan tayo. Kaswerte pas Gord. Isto lang karaan mga kauban. Ami kado ipabarang mga kauban na. Tuwa, pildi doon. Dakong dipit. Ay kamahak. Pero proteksyon eh.